Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni M G Quiambao Reyes. Pahayag po ng Supreme Court, uh, retired Associate uh, Supreme Court Justice uh, Noel Tijam uh, tungkol sa pagkatao, service reputation ni Ombudsman Martires. Kasi yung birada ng ombudsman natin, Remulla, ay secret decision daw. Uh, para bang mayroong uh, hindi magandang ginawa ni Ombudsman Martires yung pagbasura niya uh, sa dismissal order ni Senator Villanueva. So, inaatake ngayon ang reputation ni Ombudsman Martires. O ito, dumipensa kagad itong retired Supreme Court Justice. Salamat po, Justice Tijam. Basahin ko ang kanyang pahayag, ha. Sabi niya, Justice Sam Martires is a God-fearing, upright, principled magistrate. He is a peacemaker, but he does not run away from a righteous fight. Ask his colleagues in the lower courts, in the Sandiganbayan, and in the Supreme Court. Ask the guy who shot at him and tried to assassinate him along Marcos Highway towards Baguio when he was R T C judge of La Union. Wow! Grabe oh. May pinagdaanan, mabuti na lang, nakaligtas. May, may Diyos talaga na uh, protecting uh, anybody na nagtitiwala sa Diyos. He is impervious to hateful comments. Ibig sabihin, tinatanggap niya. He believes that even stupid people have the right to air publicly their vacuous opinion o yung, <laughs> yung pagkontra. Unknown to many, he is an ardent devotee of the Blessed Mother Mary. Wow! So, ako, agree ako dito. Kahit hindi ko uh, masyadong kilala ito, kailang the way he speaks, I can feel his sincerity, his integrity. Makikita mo sa ano eh, sa galaw, sa pagsasalita, makikita mo.
So, sige, atakihin nyo lang si former Ombudsman Martires. But kasabihan nga, you cannot put a good man down. Kung ano-anong binabato sa kanya, yon, secret decision daw, uh, tuta daw siya ni Duterte, kung ano-ano pa. <laughs> O ito, magbasa tayo sa mga comments. O, tingnan natin, people who reacted ha. one thousand nine hundred people who reacted. O, halos lahat. Uh, one thousand one hundred ang nag-like, eight hundred one ang nag-love. Walang kumontra. Ganyan po katindi ang suporta ni Ombudsman Martires. Okay. Alex Banasan, kilala ko ito, classmate ko ito. Compared naman sa nin- naninira sa kanya, hindi lang baliktad utak, <laughs> may sayad pa. Oh, sino yung naninira sa kanya? Oh, alam nyo na, hindi na natin dapat pangalanan. Sinisira siya eh. Oh, ito, pinangalanan dito, Rizaleo Leo. Compared him with Remulla in the reputation and integrity virtues, hands down. Justice Martires wins handily. Dong Nofable, a man with principle and dignity, a law-abiding, not a law-breaker, not a law-bender. <laughs> Yung nakakatawa yung interview ni Luchi Cruz Valdez kay Ombudsman Remulla. <laughs> Iginiit pa rin ng Ombudsman na yes, you can bend the law. <laughs> Iba daw ang law breaking and law bending. <laughs> Yung law breaking, breaking the law is not good. Hindi daw yun. But law bending is okay. <laughs> Sige. <laughs> Wala na. Ano pa yon? Tax avoidance. Okay lang daw yung tax avoidance. <laughs> Nakaka... <laughs> Oh, sige. Yun ang paningin niya eh. Oh, maalala ko. <coughs> may, may lumabas na ruling ng Supreme Court. Yung extradition ng uh, isang Pilipino palabas sa isang bansa o international tribunal. Hindi na pwede yung ginawa nila noon. Dapat dadaan sa korte. Dapat may petisyon. Example, Philippine government. Ni-request ng U S government ang isang tao. Example, si Pastor Quiboloy. Dapat ang D O J mag-file ng petition sa korte. Then ang korte, Uh, petition ba o verified complaint? Oh. Ang korte mag uh, ano ng uh, determine ng uh, probable cause. Tapos ang korte ang mag-issue ng warrant of arrest. Tapos hintayin ang final judgment ng korte bago tuluyan ng isang Pilipino ay ipadala sa foreign country or international tribunal. So salamat sa Supreme Court para hindi na maulit yung ginawa nila sa ating Tatay Digong. Kasi, yun na. Uh, hindi sila dumaan sa korte, sila-sila na lang. Si S O J Remulla na lang ang nag-interpret sa lahat, nag-decision lahat, padala. Oh, yun, pinadala. Oh, that's bending the law. <laughs> Na pwede daw, sabi ni Ombudsman Remulla. Japa Yuron, mabuhay ka Justice Martires, saludo kami sa inyo. Danilo Goden, man of dignity unlike the other one. Oh, alam niyo na sino yung other one. Eden Kagyat, yan ang tunay na kagalang-galang. Sana ay dumami pa ang tulad niya sa ating judiciary. Especially, uh, talking of judiciary, nakaka-inspire ba, nakakalungkot, yung isang lady judge, uh, kalimutan ko yung apelyido, wala siyang sakyanan. Nakiki-commute lang, nakikisakay sa kapwa niya. Basta, napakasimpleng buhay. Tapos, yung October twenty-six ba yun? Uh, kaya October twenty-two ata, nakasakay lang siya sa motorsiklo. Drinadrive ng isang empleyado niya sa Municipal Trial Court, nabangga yung motor, namatay yung lady judge. At yun po ang example ng integrity, honesty ng mga uh, kawani natin sa judiciary. Mabuhay po ang ating mga judges. Sana darami pa ang katulad niya, katulad nitong si Ombudsman Martires. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel.